Saan ang kaya mong isakripisyo sa ngalan ng pananampalataya? Ang mga O F W na dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy umabot daw sa puntong nameke ng charity group, nameke ng kasal at kinalimutan pati sariling pamilya. Sa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Mas maraming perang maibibigay, mas marami ang matatanggap na blessing. Ganyan daw ang pamantayan ng pananampalatayang itinanim sa utak ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy.
Oh, sa tingin nyo, masama yun? Yung halimbawa ako, oh, sinabi ko na oh, mas marami kang ibigay na pera sa ating simbahan, eh, mas maraming blessing kang matatanggap. O, ngayon, kung ikaw, sabihan kita nun, magpakulay ka kay Boss Dada ng maraming marami. Sigurado ako, magkaka-boyfriend ka rin ng marami. O kung ikaw naman lalaki, magpakulay ka ng marami. Sigurado ako magkakaroon ka ng jowa ng mga blondie, mala- marami din sila, all sizes. Maniniwala ka ba sa akin? So sa kanino problema? Nasa akin o nasa iyo? O, lagay niyo dyan sagot. O, kanino problema? O, nasa akin ba o nasa iyo na kinakausap ko? O, halimbawa, sinabi ko, oy, huwag kang matutulog sa gabi. Kasi pag natulog ka sa gabi, baka magising ka sa umaga. Kaya kung ako sa iyo, sa umaga ka magising, mat matulog, para magising ka sa gabi. O hindi ba? Eh di kung ganun. So nasa tao yan. Nasa tigasunod yan. Wala namang ano, wala namang itinutok sa liig ninyo na bayoneta. Magbigay ka ng pera. Kung hindi, yari ka. Hold up yon kapag ka ganun. Pero kapag ka ganyan, oh, hindi ba? Oh, at saka ano ba ipinangako sa inyo? Pera din ba yung babalik sa inyo? Oh, mabuti sana kung networking yan. Sinabi ko na, oh, pag kayo ay nag-invest ng isang milyon, sa loob ng tatlong araw, sampung milyon na yung pera nyo. Ayun, panloloko yun. Kasi hiningan niya kayo ng pera. Pero ito, sinabi lang niya na, oh, gusto nyong makarating sa langit. O gusto nyo agad-agad. O, V I P pass kayo sa langit. O kaya kung gusto nyo, hindi muna kayo sunduin. O magbigay kayo ng tithes. Depende na sa inyo, bahala kayo. O the more ano raffle entries, the more chances of winning. Ganun yun. So nasa tao yan. O kasi diretso.
Isiniwalat yan ng mga tumiwalag na miyembro na humarap kanina sa pagdinig ng Senado. Kabilang si Reynita Fernandez, isang Singapore. Kayod kalabaw daw siya noong twenty sixteen nang maging miyembro siya ng Kingdom of Jesus Christ.
O, sinong mali?
Sinong mali? Yung simbahan o si ate? Okay, sabi nung uh, ni ate, kayod kalabaw daw siya. Mantakin mo, kumayod kalabaw ka? Tapos ibinigay mo lahat sa simbahan? Ibig sabihin, irresponsable ka. Kung meron kang pamilya, kung meron kang pamilya, tapos lahat ng kita mo ibinibigay mo sa iba, sa pamilya mo wala, ang problema wala sa simbahan, nasa iyo ate. Oo, nasa iyo.
O K O J C. Mantakin mong ang sweldo niya lang bilang domestic helper ay one thousand Singapore dollars
Ayan o, yan. Ang sweldo niya, forty-one thousand. Ang kota daw niya, five hundred thousand. Tanga ka ba? E di sana, tumiwalag ka na noon pa. E di sana, kung ganyan ang kalakaran, putya, forty-one thousand ang sweldo ko, five hundred thousand ang hinihingi mo. Eh kung ganyan ng ganyan, di sana, lumipat ka na lang ng ibang relihiyon. Ang dami naman relihiyon dyan. Meron pa nga isang relihiyon naniniwala sa corned beef. Yung ibang relihiyon naniniwala sa ano, sa pusang gumaganon yung kamay. Napakadami, napakadaming pwedeng salihan. Di sana doon kayo sumali. Pwede naman kayo kumalas eh. Bakit? Meron bang kontrata kayo pinirma na pag kumalas kayo, matatanggal kayo sa mga trabaho nyo? Hindi naman. O hindi ba? So forty-one thousand, five hundred thousand ang binigay sa'yo? Pinilit mo pa rin? Ang problema, wala na kay Quiboloy, nasa iyo.
o higit forty-one thousand pesos. Pero ang kota niya sa K O J C times twelve niyan o twelve thousand Singapore dollars, katumbas ng kalahating milyong piso sa loob ng anim na buwan. Pakapala na lang daw talaga ng mukha para lang maabot ang kota at matupad daw ang pangako sa kanila ni Pastor Quiboloy.
Patay tayo dyan. Hindi sinabi ni Pastor Quiboloy sa inyo na gumawa kayo ng mga peking charity, charitable institution, na mga peking fundraisers. Wala siyang sinabing ganun. Binigyan niya kayo ng kota, kung hindi nyo kayang makuha yung kota, di kumalas kayo. O pero the fact na nanloko kayo ng tao para kumita kayo, tapos isisisi nyo kay pastor, problema nyo na yun. Common sense, pag sinabi kong, ako si Pastor Quiboloy, ito ang tae ko, kainin mo. Putang ina, kakainin nyo? O, itong, itong ano na to, itong pako na to. O, ito, ito, kumain ka ng semento. Kumain ka ng graba. Lagyan mo ng konting buhangin. Tubigan mo, lunukin mo. O yan, tapos umetyas ka. O pag may lumabas na hollow blocks dyan, ulit-ulitin mo lang, twenty years lang, may subdivision ka na.
Di ba nandito yan eh? Nasa kapasidad ng utak mo yan. Kung hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Eh di lumayas ka, ganun lang yun. Masama yun kung hinaharas sila mismo. Kung halimbawa, tinututukan po kami ng shotgun. Pag hindi namin nakuha yun, ipapapatay daw niya ang buong pamilya namin. Kapag kami ganun, tas may pruweba kayo, masama na yun, hold up na yun. Diba? Kaya di ba ganyan din dito tayo dito sa ating channel? Sabi ko nga sa inyo, maraming mga vloggers dyan na uh, biglang nagkakaroon ng mga charitable institution, o bumibili ng mga kung ano-ano, may mga programa. Diba? Sabi ko nga sa inyo, na kapag ka ang vlogger nagsabi ng isang bagay tapos walang ebidensya, i-challenge nyo na yan. Ibig sabihin, binubudol kayo niya. O sige, diretso natin yung kanilang mga sinasabi.
Dumating pa sa puntong pati bahay ni Fernandez na wala na sa kanya.
The more tithes you will give, the more blessings you will get. So
The more tithes you give, the more blessings you get. So ikaw ba, nung nagbigay ka ng madaming tithes, nakatanggap ka ba ng maraming blessing? Kasi if it's too good to be true, putya naman, it is too good to be true. Di ba lagi nating sinasabi yan? Sino loko-loko na nagsabi sa'yo na ibigay mo sa akin lahat ng ari-arian mo at mapapasa iyo ang sanlibutan? Pag naniwala ka nun, abnormal ka. Diyos ko po.
because of that, I lost my house because di na, di na ako makabayad na akong
O yan, hindi ka na makabayad ng mortgage. Alam mo tawag dyan ate, katangahan. Priorities. Ipa-prioritize mo yung sayo, hindi sa ibang tao. May saltik ka kung gano'n.
bahay ng mortgage and everything. And and I I owe a lot. Has never been stopped of the giving.
Pag magiging part
I never <laughs> stop giving. Oh, alam mo, sa totoo lang, kung naririnig yan ng pamilya mo, baka naman mamaya, ito ah, baka naman mamaya sa iba mo binibigay ah, para lang masabi mo sa pamilya mo na hindi ka masisi ng pamilya mo, sinasabi mo, binigay mo sa ano ah, sa kongregasyon ah, baka naman sa iba mo binigay yan ah.
po kami ng Month of Blessings, ang equivalent po ng aming uh, makukuha from the Father is ten years of blessings. Spiritual
Ano? Ang ina niyan. Kahit siguro gutom na gutom ako. Ngayon, halimbawa, meron akong ano, meron akong gutom na gutom ako, meron ako ritong monay. Pakakainin ko na yung monay, sabi, ops, Boss Dada, Alam mo ba na yung monay na yan kapag ibinigay mo sa simbahan, ay hindi ka na magugutom kailanman. Putain. Talaga? So bibigay ko to sa'yo, di na ako magugutom? Pagka binigay ko sa'yo at nagutom ako agad-agad, anong gagawin ko sa mukha mo? Uh, ten, ano, pag uh, malaking binigay mo, ten years of blessing spiritually at physically. Oh, buhay ka pa naman ngayon. Baka yung tithes na binigay mo, nagpalakas sa'yo. Baka kung hindi ka nagbigay ng tithes, baka hindi ka na nakakapag-interview sana ngayon. Ito ginagawa lang natin maging devil's advocate ha, kasi walang gumaganyan sa kanila sa Senado eh. Kaya tayo na lang ang gaganyan sa kanila. Ayan oh, spiritually at physically. Paano maipapangako sa'yo ng isang buhay na nilalang ang sampung taon na blessing spiritually at physically? O, paanong manifestations yan?
Physically, including the seven generations of our families. Sabi, sabi po niya ng ganyan.
O, seven generations. Nakakailan generation na ba? Eh baka naman generation mo pa lang. Wala ka pa namang apo, apo ng apo mo, ng apo ng apo mo. O, antayin mo, seven generations naman pala yan eh. Baka mamaya yung swerte nasa mga pangpitong henerasyon. Oy, ganun talaga. Masyado mo minadali, ikaw naman, hindi ka, baka hindi ka nagbayad ng extra.
Kaya po, uh, ginagawa po namin ang lahat.
Dahil sa pagkabulag sa relihiyon, dumating daw sa puntong pinutol nila ang koneksyon sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas.
Di ba tanga? Di ba? Ang tanga mo naman kung putulin mo, nagtatrabaho ka sa abroad, tapos pinutol mo yung iyong koneksyon sa pamilya mo sa Pilipinas. Ano tawag sa'yo nun? Eh, ang tawag sa'yo nun, engot. Bakit ka ba nagpunta sa abroad para makatulong ka sa pamilya mo? Eh siguro yung pamilya mo hingi ng hingi, mantaki mo ah. Yung pamilya mo hingi ng hingi, hindi mo binigyan. Yung kongregasyon na hindi naman nang hihingi, nagsabi lang na mas maraming ano, mas marami kayong ibigay, mas maraming blessing. Anong anong uh, gusto mo pag nagbigay ka rito sa kongregasyon? Yung pamilya mo sa Pilipinas, mabibless sila? Mabibless lang sila pag may pera kang pinadala. Diyos ko naman, pinagdamutan mo yung pamilya mo sa Pilipinas tapos ang dinahilan mo si pastor? Iisang tao ka lang? Sinabihan ka ba ni pastor na ikaw ate, ikaw mismo, oo ikaw? Anak ng tinapay naman talaga. Oh. Diyos mio. Oh. Sige, play.
Utos din daw yan ng pastor.
Sinasabi nila, huwag sasagutin yung mga pamilya na nanghingi, na tumatawag, because the real family is the kingdom only.
Oh, mantaki mo, sinabi niya, the real family is the kingdom only. Naniwala ka naman. Halimbawa, sinabi ko sa iyo, ako ang pinakapogi sa buong mundo.
Si Andrew nga, paniwalang paniwala siya na ano siya eh. Na chick boy siya eh. Oo, madami nga dyan eh. Galing na galing sa sarili. Nasa sa kanya na yun kung maniniwala siya o hindi.
That's the fact. That's it. I mean, na, may iba dito, wala na, wala din na sila kung, hindi na nila sinasagot yung mga tawag ng, ng family kasi wala na silang pera. They already give it all. They don't even own their, their
Ay sus, style nyo. Ginastos nyo yung pera na yan. Hindi nyo pinadalan yung mga pamilya nyo, ginagamit nyo ng dahilan si Pastor. Alokohan.
time. They don't even own their, I mean, themselves.
Gaya ni Fernandez, meron din daw kota ang dati ring miyembro ng K O J C na tumistigo sa pagdinig na si Dindo Makiling.
Teka, tingnan mo, resource person pwede sa Zoom. Samantalang si Teves noon bawal. Puta, double standards talaga kayo, mga inayupa kayo. Mga inayupa kayo talaga.
Nagtrabaho siya sa Canada. Gabi-gabi raw silang nakakalikom ng one hundred sixty-five thousand pesos mula sa mga malls at superstores para kay Quiboloy. Gagamitin daw ang pera sa Children's Joy Foundation na isang charitable organization na binuo ng pastor. Kunwaring para sa mga mahihirap na bata sa Pilipinas ang malilikom na donasyon. Pero ang totoo, para raw ito sa panggasolina ng jet ni Quiboloy. Isinasakay rin daw sa jet ni Quiboloy ang malakihang transaksyon. Dito na kinwestiyon ni Makiling ang layunin ng Kingdom of Jesus Christ. Lalo pang lumala ang duda niya nang sapilitan siyang ipakasal sa isa rin nilang miyembro para hindi mapaalis ng Canada.
Nagpakasal po ako.
Oh, thank you very much, uh, Eileen Villadolid. Ah. Oo, oh, sige, sige. Oh, ipi-, ipi-, ipinakasal daw siya, napilitan. Ano, mapipilitan ka ipakasal? Para ano? Hindi paalisin sa Canada. Ano na naman yun? Ano na naman yun? Isang ano na yun, katangahan na yan.
Nang sapilitan siyang ipakasal sa isa rin nilang miyembro para hindi mapaalis ng Canada.
Ha? <laughs> Puta ina yan. Ganyan kayo katanga na magpapakasal ka sa sa hindi mo naman mahal para lang hindi ka pauwiin. Uy, nangyayari yan. Huwag niyong isisi lang kay pastor yan. Marami akong kilala. O yung isang ang kilala ko dyan sa Amerika, nag-asawa na matanda, namatay na. U S citizen na siya ngayon. O ayun. Madami mga nag-aasawa na kahit hindi nila mahal sa ngalan ng uh, green card. Diyos ko naman. Pati ba naman yung fixed marriage nyo? Isisisi nyo pa kay pastor?
Nagpakasal po ako sa isang worker na mawawala na po ng visa para lang po magkaroon ng
Oo. O, taka. Ganun naman ang ginagawa ng mga Pinoy, di ba? Mawawala na ng visa. Kasi six months lang. Anong gagawin mo? Magpapakasal ka sa mabahong ano, puti, sa ano, sa maitim, sa kung ano man lahi. Gagawin mo yun para hindi ka pauwiin kasi nga ayaw mo umuwi ng Pilipinas, tama? O ano kasalanan ni pastor dun? Anak ng tinapay ka. Sabi nga, o magpapakasal para merong permanent residency. Kuya, hindi lang ikaw gumawa niya, ang dami nang gumawa niyan. Pakasal ka sa hindi mo mahal tapos sinisi mo kay pastor? Eh kung ako babae, ganyan ang mukha mo, hindi kita pakakasalan eh, kahit nabayaran mo ko eh. Diba? Sabi nga ni Lorelei Agrimol, simple, pwede kayong tumanggi kung ayaw nyo. Pero putang ina, gusto nyo rin yan, nag-i-enjoy kayo dyan. Trip nyo rin yan, kaya kayo pumayag. Tapos, nung hindi kayo naging masaya, nung asawa mo, nung pag-am-, pag-amoy mo ng bibig niya, mas mabaho pa sa hindi mo maintindihan, putya, kasalanan na ni pastor. Merong divorce, kuya. Asawa mo pa rin ba hanggang ngayon? Kung asawa mo pa rin hanggang ngayon, may problema ka na. Pwede kayo mag-divorce sa Canada, tanga. Kaya huwag niyo lokohin yung mga sarili ninyo. Diyos ko po. Yung kaibigan ko nga, ang pogi-pogi. Nag-asawa na naka-wheelchair na eh. O, tingnan mo, three months lang, mayaman na siya.
ng city, uh, ng, ng permanent residency dito sa Canada. So mangyari po, dahil lang po ako'y talagang naturuan ding sumunod, sumunod po ako. Kasal. Meron
Ang <laughs> Kaya ka nagpakasal, patay gutom ka sa ano, visa, ganun. Style mo, bulok.
pong kulang-kulang isang daan na kasalan po dito sa Kingdom ni Pastor Quiboloy mm-hmm. na puro peke. Dito lang po sa Canada ha.
Ang mga kaso nina Fernandez,
Tanga. Kung peke yung kasal mo, nabigyan ka ba ng P R? Nabigyan ka ba ng permanent residency? Kung nabigyan ka ng permanent residency at hanggang ngayon nandiyan ka sa Canada at baka green card holder ka na, baka blue passport ka na, ibig sabihin yung kasal nyo hindi peke. Tama, mali? Alam nyo, ito ang problema sa Senado. Alam nyo nang ginagawa yun ng mga resource person ninyo, hindi nyo man kine-question. Eh si ano nga eh, ayan nga si Ma'am Sheila Q nga, hinahanapan ako mapapangasawa sa sa Canada na ano, nagki-chemotherapy. <laughs> Para makapunta na ako dun eh. Eh, yun lang kasi yun eh. Napauwi ka ba? Hindi ba nakuha yung P R mo? Kung nakuha P R mo, hindi peke kasal nyo. Ano sinasabi mong peke yung kasal? Maaaring fixed marriage para hindi kayo ma-deport. Para hindi kayo mapauwi sa Pilipinas. O edi nakatulong pa si pastor sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa utos ni pastor sa inyo, edi sana mga patay gutom kayong lahat dito sa Pilipinas. O, di ba? Kayo talaga. Ay, nako.
At Makiling ay kabilang sa mga rason kaya nagdesisyon ang Department of Justice na kasuhan na ng qualified trafficking at child abuse si Quiboloy. Nagbabalita mula sa front
No, asan yung child abuse? Bakit wala silang naimbis-, naimbi-, naimbitahan dyan na magulang na yung anak eh ano, eh biktima ng child abuse? Anyways, pwede niyong maloko yung mga kababayan nating hindi nag-iisip. Yung mga tanga. Pwede niyong maloko dyan sa mga kabulastugan ninyo. Pero kung ako nandyan sa Senado, tuta ganyan ang mga pinagsasasabi nyo, maniwala kayo sa akin, bababaan nyo ako ng telepono.